Ano ba, may mga kamatis pa dito eh. Oh. Ay, dito pa pala. Gamitin mo na yung kamatis, ha.
Hmm.
Tuyuin mo na yung kaagad para maayos.
Oh. Oh, Ashim.
Ano yan? Ma!
Ano ba?
Tama! Tama po! Ako yung may gagawin. Okay.
Uy, ako bida dyan. Camera ko yan.
Extra din. Extra lang pala ako. Extra ako eh. Extra. Pag wala yung bida, ako ang extra.
Ano kaya ito?
Ah, ah, ah. Ang cute-cute mo, mama.
Tama, oh, ito yung liver spread pa eh. Oh, di ba? Naiba, nailabas ko na ito noon eh.
Hindi po, naisahog na po natin yung nilabos mo, ma'am.
Ito tapon mo ha. Ha? Oh, akin yan yan.
Nailabas ko na.
Ito tikoy.
Ay, nailabas ko na.
Sa inyo, gusto mo itong tikoy?
Naisuluto ko na.
Kumakain ka ng tikoy?
Tikoy. Di, ambot, ma'am. Di man ko kamauni ang tikoy, ma'am.
Yung tikoy, yung inchik yan na
Oo, may nasa kahon na incheck.
Ah, yung, yung nakaka, yung nakakatanggal ng ngipin sa sobrang lagkit.
igugulong mo sa itlog. Tapos saka piprituhin.
Tama.
Mm-hmm.
Yan nga yun. Yung tipong ang sakit na ng ngipin mo tapos gusto gusto mo kumain yan.
Ba't si ano, si Lira Judy Ann, hindi ma-, hindi mo, hindi ko mapakain ng mga malalagkit na pagkain.
Takbo ka sa ano niyan. Ah. Mm.
You know?